Hello guys, for today's video, nakita niyo itong tunnel na to? Totoo ba to? Sabi-sabi nila, dito daw dumaan si Quiboloy. Yan. Naku, makakalusot ba yung ganyan si Quiboloy dyan? Kayo sa palagay niyo, mag-comment nga kayo dyan. Umpisa pa lang to ha. Tingnan niyo naman. Naku, oh, tingnan niyo. Grabe, parang, alam niyo, pag napanood ko to, parang hindi ako makapaniwala. Akala ko pilikula lang to mga ganitong sistema eh. Ay, totoo pala itong ganito sa sistema sa mga totoong buhay. Sabi nila, ayan, mga dumadaan yung mga batas natin. So, yung mga nagtatrabaho sa ating batas. So, dyan, tiningnan talaga nila. Dyan daw dumaan si Quiboloy. Ayan. Tingnan nyo on. Hala, grabe no. Ilang taon kaya yung ginawang ganyang tunnel? Tingnan nyo naman. Ay, grabe, nakakatakot to, oh. Parang hindi ka ako maniwala sa ganitong sistema. Parang nanonood lang ako ng pelikula. Sa totoo lang, o tingnan nyo, may tulay pa, may pailalim pa. Ala. Oh. Tingnan nyo. Pahirapan, oh. Pahirapan lumusot. Parang balahibo ko yung ano ko, yung nasa ulo ko, mga balahibo ko <laughs> nagtindigan. Pakiramdam ko may multo. <laughs> Kasi, alam nyo, pag dumaan ka dyan, ang hirap huminga. Oh, di ba? Ay, grabe. Tindi nito, ha? Pambihirang tunnel talaga ito. Parang ilang oras pa itong naglalakbay dito. Tsaka ang tibay ang nag-ano dito, ha? Matibay. Siyempre, dala-dala yung kamera para alerto 24 oras, sabi pa nga nila. Tingnan mo, oh. Ay, ang grabe, eh. Sobra to. Nakakapanandig balahibo ito. <laughs> Parang pelikula ha. Parang nanonood lang tayo ng pelikula. Tingnan nyo naman. Tindi ha. Pambihira talaga tong tunnel na to. Sobra. O yan, paikot pa. Akala ko iikot. Ay, dire-diretso lang talaga siya. Dire-diretso talaga, talagang nakaplano lahat ito. Planadong planado talaga ito. Kung dito nga dumaan yung kanilang hinahanap ay alam na.
O, di ba? Tingnan mo, oh. Sabi-sabi nila, dito daw dumaan si ano, si sino ba yung Chinese na yun? At si Quiboloy. Quiboloy ba ang tawag niyan? Ang basa niyan? Quiboloy, ayan. Quiboloy ba ang tawag niyan? <laughs> Basta yun na yun. Pareho na lang yun. Uy, tingnan nyo. O, di ba gumagapang? Ay, mga langga yung tagusan eh. Sobra. Nakakatakot, no? Para talagang pelikula ang dating. Parang nanonood tayo ng horror. Tapos paglabas, nandun pala may nakamasid. <laughs> Antindi, no? Ilang taon kaya itong pinagplanuhan ng ganito? Wow. Alam niyo, pinanood ko to sa balita dito sa ibang apps. Abay, dumaan to, ilang beses itong dumaan sa newsfeed ko dito sa aking Facebook page. Tinititigan ko talaga ng husto. Sabi ko, saglit nga lang uli ha. Gawin ko nga itong reaction video. Wala namang masama dito eh. Akala, pakiramdam ko, parang nanonood lang ako ng pelikula. Sabi ko, wow, parang hirapan ako. Nung nanood ako nito, sabi ko, wow, parang ang hirap din huminga. Ang tibay nito, ha? Ilang taon kaya itong ginagawa na to? Grabe, pinagplanuhan talaga ng husto. So, mga langga, ayan. <laughs> Napunta tayo dito. Maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking reaction video. Sana mayroon kayo napulutang magandang aral. Anong magandang aral dito? Comment down below kayo, mga langga. <laughs> Ang magandang aral dito is yung tawag ito, ganito ang tindi ng tunnel. Yan, sa ginagawa na to. At ilang taon kaya itong pinaplanuhan at ilang taon din kaya itong ginagawa na to. So, kasi isipin nyo, napakahaba niyan. Abay, pag magsilsil ka na lang ng bato eh. 'Di ba? At saka hindi lang iisang tao ang gagawa nito. Talagang nakaplanado, maraming gumagawa nito. Kabilaan ang gawa nito, salubungan. Palagay ko ang paggawa nito, salubungan to eh. <laughs> Parang alam na alam. Siyempre, may mapa yan eh. 'Di ba? Salubungan ang paggawa nito, hindi yung pauso, ano to, pag tawag niyan. Basta yun na yun. So, maraming salamat dyan sa inyong panonood ng aking <laughs> reaction video. Thank you so much.